Sinita ng China Coast Guard ang mga Pinoy na mangingisdang kumukuha ng seashell sa Panatag Shoal.
Ayon sa P C G, hinabol pa raw ang mga mangingisda para utusang ibalik ang mga nakuhang shell. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Pinapalis sila, naiwasan, namumulot ng shell.
Isa na namang insidente ng panghaharas ang naranasan ng mga kababayan nating mangingisda sa West Philippine Sea. Sa ulat ng Philippine Coast Guard, kumukuha ng mga seashell ang mga Pinoy na mangingisda sa Panatag Shoal para may makain lalo't low tide. Pero nilapitan daw sila ng mga miyembro ng China Coast Guard na sakay ng rubber boat. Hinabol daw ang mga mangingisda at hindi pinaalis hanggat hindi ibinabalik ang mga nakuhang seashell. Ito raw ang unang beses na nasita ang mga mangingisda mula nang magsimula ang P C G na isiwalat ang mga agresibong kilos ng China noong Pebrero.
Uh, there was uh, one instance, no, na yung isang um, service boat ng uh, Filipino fishermen ay hinawakan pa nila dun sa dulo ng uh, ng boat, no, appearing na talagang kala mo itataob sila at uh, sinasabing uh, lahat ng kinuha nilang seashell ay ibalik sa dagat.
Nangyari raw ito noong January twelve, bandang mag-aalas nuwebe ng umaga. Ayon pa sa Coast Guard, meron daw dalawang barko ang China Coast Guard at Chinese militia na rumoronda sa mataas na bahagi ng Panatag Shoal. Ang Panatag Shoal o Bajo de Masinloc ay nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa malapit sa Zambales. Kinalap na raw ng P C G ang affidavit ng mga mangingisda. Ipapasa nila ito sa National Task Force for the West Philippine Sea at sa iba pang concerned agencies para sa formal na susunod na hakbang. Giit ng P C G, hindi na umalis sa mga barko ng China sa Bajo de Masinloc mula pa noong two thousand twelve. Tiyempo naman daw na walang nakabantay na barko ng P C G sa lugar.
As much as possible, Sir Ted, no, we optimize our presence dito. As I said, nagkataon lang talaga ngayon na inabot ng harassment ang mga uh, Filipino fishermen na wala tayong uh, Coast Guard at B F A R presence dito uh, sa araw na yon na uh, hinaras sila.
Ito ang pinakahuli sa ilang ulit ng insidente ng panghaharas ng bansa sa mga Pinoy. Nangyari ito limang araw bago ang bilateral meeting sa pagitan ng China at Pilipinas, kung saan napagkasundo ang magkaroon ng mas maliwanag na komunikasyon sa mga issue sa West Philippine Sea. Wala pang pahayag tungkol sa insidente ang China. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.